Cubao Expo, tapos bumili ako ng <laughs>
Tila. Tila. Na, nauhubaran na si Tila.
<laughs> Di ba nasa chan niya na yung gano'n niya?
Sana yung dede niya.
Pero hindi naman niya nauulan.
Tatanggalin ko nga. Oh, wala na. Hubad.
Parang ganyan nung elementary tayo.
Diba?
May Ben 10 ganun.
Oo, may mga Barbie, Barbie ganun.
Oo.
May ganun pa rin naman.
Pag mayaman, pag mayaman kayo, may hiwalay na compartment pang lunch.
Kaya lang ano na.
Oo.
Hindi dati kasi puro libro eh. Ngayon kasi nasa tablet na lang.
Wala na eh, konti
Tumae sa ano ko, lalo.
Hindi, may libro pati sa probinsya.
Tablet na may mga ano.
Why? Pasig lang sa amin.
Si Maris.
Yung tinatawag nila. Kaya naman pala.
Ah, alam ko na.
Gets mo na.
Ang boba.
Yan ang susunod na tanong.
Ano? Di ko alam kung bukas, pero dito.
Ay, shit, oo nga.
Sa
Ganda.
Diyan sa ano. Sige, tara.
Sa puno.
Pagbaba nung hagdanan dyan. Ay, try nyo rin yun kung bukas. Di ko alam kung bukas yun eh.
Si Kuya.
May CR doon tapos daan.
Ginto. Ganun.
Tapos si Rohan, pakita mo din kay tita.
Hindi pa patalo ang Rohan.
Oo naman.
That's not fancam material.
Ano?
Kaya lang baka daw
Nag-a-adjust yung ano niya, lighting.
Uy!
Isang na lang. Ito pa naman yung gusto niya.
Kainin si Tila. Ay.
Ba't kasi ganyan?
Ito. Nabili namin ng sale sa ano, sa Lazada, 48 pieces.
48 lang?
48 pesos?
Hindi, 48 pieces.
Ah.
Na ganito. So, 900 something.
900?
Oo.
Kuya JC.
Mura na yun, ting. Kasi pag hindi siya nakasale, nasa 1.5 siya.
Napakain mo sila sa sardinas, gano'n.
Bawal sila sa sardinas eh.
Mag-aano sila.
Yung buhok nila maglalagas.
Maglalagas.
Tsaka maalat. Kasi ano siya eh, tawag doon? Process.
Magkakasakit siya sa bato.
Kasi nga nag-preparing for the wedding.
Ganun pala yun. Hindi kasi ako nagpe-prepare ng ganun.
Okay lang, di pa, wala pang sing-sing yung sa'yo eh.
Oy, gulat ka.
Sabi ko nga, <laughs> Pagkakita ng eat out, no, may sing-sing na pareho.
Hindi ka invited lang.
Ay.
Ay, okay lang yun. Naintindihan niyo naman na.
Hello,
Ay, may visit lang kami kasi walang free.
Ayan na sila.
Walang free pagkain.
Bye-bye.
Yun lang naman. Ayan na yun yung dalawa.
Oo nga eh.
May free?
iPhone 4S.
Ay, fries.
Dami natin chicken.
Yes, nilipad na tayo.
Hi. Ay! Daw na sila.
Na dumating target market mo ah.
Hindi. Context pala, sir. Bakit naman ganyan yung target?
Grabe, from 50 to 140.
Saan honeymoon nyo?
Diyan lang sa condo.
Jijip nga lang sila pa uwi.
Check na lang sa kayo pa uwi.
Sasakyan naman sila.
Ito yung hindi ka mababangga kahit sa harap.
<laughs> Ganyan yung mga ano, nagtitinda ng tipas hopya.
Tipas hopya. Yung may leche flan sa loob.
Yan.
May itlog ba dyan?
Sir, ano meron kayo ngayon, sir?
May mga flavor po tayo dito.
<laughs>
Choco fudge.
Parang tayo meron dito ano.
Parang ka magbebenta ng mga ano, illegal na
Tapos pag may nilabas, parang may gintong lalabas.
Ay, may maleta.
Si Maris.
May transaction.
Uy.
Sabi kasi kanina ni ano,
May CCTV oh.
Magaan guys, magaan. Magaan siya.
<laughs> Pinagtanggol.
Parang mas better.
Ay, hindi naman niya alam yung outfit niya eh.
Oh, Bili, Bili, go. Magkomento ka. Boho, boho.
Ah, pang boho. Hindi ka na magchinelas. Eh, parang pang boho.
Ayoko na mabobo. Parang naman ako
Boho lang, hindi tibak. Boho lang.
Parang ako mag-yoga doon. Ayoko naman mag... Gagamitin mo ba to?
Dali mo na
Gusto mo dalhin ko na lang parehas. Pero susukatin ko muna. Baka hindi naman.
Ah, diba, boho yung mga low effort, mga mag-tie-dye t-shirt ka.
Saktong-sakto.
Sakto, sakto.
Bagay yan.
Sakto nga.
Hindi natin alam yung ano, yung costume niya.
Hindi ka manggagancho.
Sa malinis tayo.
Lo.
Ba't ka ganyan, X?
Ay, gantong-ganto yung mga simula ng mga horror movie. Laging may isang may taga-video eh.
Encuentra, yung, ay, tapos siya yung natitirang final girl.
Parang hindi kasya
Kaya nga, tapos nandito pa tayo sa mga park.
May kumikirap-kirap May kumikirap-kirap Lalapit ka ba?
Kaya nga, wait lang, i-zoom natin. Wow, what's that? <laughs>
Pagbalik ko dito kasama na yung bag.
Nasa kakulay naman ng bag.
Oo, ako rin naman. Merry Christmas. Salamat sa pasapatos.
Bye, ate! Wait lang. Kunan natin baka mag-speeding. <laughs>
Tingnan ako.
Ang cool, no? Wee!
Kano bili mo dyan?
Hindi ito bili. Bigla lang to.
Ah?
Oo. Pinsan. Kambal ko pala.
Ay.
Kambal sa ibang sinapupunan.
Kambal sa ibang ano.
Natutwist ba to? Hello?
Kambal sa ibang brick.
Kambal sa ibang ano, ibang bundok. Sa different side of Rizal.
Ay, mga ganun. Wait lang. Harap tayo sa daan, di ba?
Kala ko yung dulo.
Lagi ako nabubutasan.
Wow. Wow.
Paano ito mag-record?
Escolta core.
How does this thing work, man? There's no touchscreen. How does this... <laughs>
Yun yung tunog
Ayun na. May red na. Wow! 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 Biceps. Biceps. <laughs> Biceps. Yeah!
Uy, wag sa ibang tao. <laughs> Mapapagalitan tayo. Saan na? Saan na? <laughs> Nakakalito naman pala ito. Nakabobo.
Ulit naman kasi may nakaharang na nagbabike.
Ay, sorry.
Miss ko yung gravel ko. Ang gaan nun eh.
Wala. Ano pala yun?
Ngim, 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 ngim.
What's up? Ito. Ayan na.
What's up? Yeah. Tatanggal helmet, tatanggal helmet.
Ay, mali! Ano ito iba?
Kunyari busy ako, kunyari busy ako, kunyari busy ako.
Wait lang. O, yung mga tumatakbo ko.
Ano?
Excuse ko.
Ano? Pero lobat na siya.
Oo, kahapon ko pa ginagamit yan. Sa picnic pa lang. Ah, tang ina mo pala. Tang ina mo kasi.
Hindi kasi ate. Yo.
Ay, change the battery pack.
Picture, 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 picture.
Lobat na. Nakita ko lang sa bag mo.
Happy birthday daw sabi ni Clarice. Happy belated happy birthday.
Wala, hindi ko birthday.
Kahapon.
<laughs> Mali siya.